Ano ang World App? Ang World App ay idinisenyo at binuo ng Tools for Humanity, T F H, isang kumpanyang nag-aambag sa proyekto ng WorldCoin, isang digital identity at cryptocurrency network. Nagbibigay ang app ng crypto wallet at digital identity platform, na nagbibigay daan sa mga user na maimbak ang kanilang World I D, makipag-ugnayan sa mga crypto asset, at ma-access ang iba pang mga serbisyo. Tungkol sa World App, layunin, ang World App ay ang pangunahing application para sa WorldCoin ecosystem, na nagbibigay sa mga tao ng access sa isang decentralized. Ang nakasaad na misyon ng WorldCoin ay magbigay ng isang mapagkakatiwalaang paraan upang ma-authenticate ang mga tao online, na tinatawag nitong World I D. Sinusubukan nitong mag-recruit ng mga bagong user para sumali sa network nito sa pamamagitan ng pag-scan ng kanilang iris gamit ang hugis orb na iris scanner ng WorldCoin bilang kapalit ng mga token ng W L D cryptocurrency. Binibigyang daan ka ng World App na ligtas at hindi nagpapakilala na ikaw ay isang natatanging tao online na may World I D. Gamitin ang iyong mga digital asset, i-access ang mini-apps at i-claim ang mga token ng WorldCoin, kung saan available. Ang pananaw ng WorldCoin kumpara sa posisyon ng S E C, argumento ng WorldCoin, ang legal na tagapayo ng WorldCoin ay nagsasaad na ang pagpaparehistro sa S E C ay hindi kinakailangan dahil ito ay isang provider ng teknolohiya na walang mga operasyon sa negosyo sa Pilipinas, ayon sa BitPinas. Posisyon ng S E C, pinapayuhan ng S E C ang publiko na makipagtransaksyon lamang sa mga rehistradong korporasyon at manatiling maingat sa mga hindi rehistradong entity, ayon sa BitPinas. Ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Habang ang paglahok sa World App ay boluntaryo at ang app ay nakarehistro sa N P C, ang kakulangan ng S E C registration ay nangangahulugan na ang mga operasyon ng WorldCoin ay walang ganap na legal na sanksyon sa Pilipinas. Ang gobyerno ng Pilipinas, sa pamamagitan ng S E C, ay nagbabala sa mga mamamayan na maging mapanuri sa mga hindi rehistradong entity at makipagtransaksyon lamang sa mga rehistradong negosyo, ayon sa BitPinas. Dalawang libo't dalawamput dalawang mga pag-download ng app sa twenty twenty-two, Instagram limandaan at apatnapu't walong milyon, WhatsApp apat na raan at dalawamput apat na milyon, CapCut tatlong daan at limampu't pitong milyon, Snapchat tatlong daan at tatlumpung milyon.
Bago mag-download ng app, dapat i-verify ng mga user ang publisher, tingnan ang mga review at kumonsulta sa patakaran sa privacy upang matukoy kung ligtas itong i-install. Kasunod ng kamakailang pag-alis ng dalawampung malware corrupted na app mula sa Apple at Google App Store, dapat suriin muli ng mga user ang kaligtasan ng kanilang mga app, ikalabindalawa ng Marso taong dalawang libo't dalawamput lima.
South Radical Production.